Chris Tiu, forty years old na pero parang di tumatanda. Sa kanyang pagbabalik sa hardcourt, binuhat pa ang mismong team niya. At sa debut game pa lang mga ka-sports, nag-hang time pa. Teka lang, hindi ba retired na siya? Kung trip mo po ang mga ganitong kwento, huwag kalimutang mag-subscribe, paki-like ang video at paki-hit din ng notification bell para updated po kayo mga idolo sa ganitong mga content. So tara, simulan na natin. Napakatagal nang hindi nakikita sa pro level basketball si Chris Tiu mula nang magretiro siya noong twenty eighteen. Pero nitong huli bumalik siya sa court at hindi lang basta bumalik. Sa edad na forty years old, pinatunayan niyang may ibubuga pa siya. Sa kanyang debut game, hindi lang siya basta sumabak. Siya pa ang bumuhat ng team niya mga ka-sports. Nagpakawala agad si Tiu ng mga signature moves niya, pull-up jumpers, flashy assist at siyempre, yung moment na kinilabutan ang lahat, ang hang time move niya na parang bumalik tayo sa taong twenty twelve. Parang hindi forty ang galawan mga ka-sports. Parang college days lang niya ulit sa Ateneo o nung naglalaro pa siya sa Gilas Pilipinas. Nagtrending agad si Chris Tiu sa social media, yung iba pa nagpa-comment na balik P B A na yan. Habang yung iba naman napatanong mga ka-sports na bakit nga ba siya nag-retired agad. Sa kanyang pagbabalik, naging inspirasyon siya sa younger players at fans.